Hello, good afternoon. Galing na kami doon sa store na sabi ko kanina ay magbi-business ako ng konti. <laughs> So, hindi na ako nag-video. Yan, gumawa ako ng corn coffee. So, ayan, gawa na siya. So, palamigin ko na lang. Habang naggagawa ako kanina ay naghuhugas ako ng mga ganito, kaldero, and isusunod ko uli yung mga plato pagkatapos ko uminom ng coffee. So, ayun, nanggaling na kami <laughs> kanina. Super funny kasi. Asan na? Ha? Ay, ayun pala. Boko. Ayan, ito na lang ang gagamitin ko kasi puro hugasin yung aming mug or yung mga tasa na maliliit. So, ayan, mainit pa naman. So, kwento muna ako sandali. So, nagpunta na kami. What a busy day today kasi nga, kaninang umaga, kumuha ng sedula. Tapos, pagka tanghali ay nagpunta naman doon sa isang store. So, dalawang store na yung aking ina-applyan ng pagiging PO guarantor. Nagplano kasi ako na i-close ko yung aking doon sa malaki. Pero, para kasing nagdadalawang isip ako, ewan ko, parang gusto ko i-close o minsan naman naisip ko na sayang. Kasi nga, meron naman doon sa store na dati kong pinagaranturan. Marami kasi, malaki kasi na mall yun. And maraming gustong mag ano doon, bumili kasi nga maraming stocks. Dito naman sa itong bagong pinag-applyan ko ng PO card ay konti lang yung kanyang stocks. And ang ano ko lang, ang gusto ko lang dito is yung grocery. So, hindi naman ito, pang ano lang ito, pang personal. And then, pag merong gustong mag-PO, kaya Hangyo sila nga mo PO sila. So, pagbibigyan ko. Yun lang, ganun lang ang akin. Kahit nung doon sa malaking store, parang nagiging personal use ko na lang. Kasi nung una, malakas naman yung card. Kaso, hindi naman nagbabayad yung iba. So, sabi ng asawa ko, kaysa naman i-release mo tapos hindi mababayaran, buti na lang kung tayo lang ang makaubos ng PO card. So, ganun na lang ang sistema. Ako na lang ang gagamit kung minsan pag nagigipit ako. Kasi may ano naman ako doon sa Metro. Meron akong konting ano credit line. 3,000 lang naman yung aking credit line. Na pag nagipit ako, pwede akong mag-grocery doon kasi meron akong credit line aside from being a PO guarantor. So, ayun. Nag-apply ako dito kasi nga, ngayon na wala na akong trabaho, meron akong maliit na tindahan. And kung minsan, walang stocks yung Metro, yung isang <laughs> store. And then, yung isa naman, itong Grand, meron silang stocks kung minsan. Kahit na mas gusto ko sa Metro na grocery kasi dito mas malapit lang, very convenient siya kung pumunta ka doon ng grocery. Kung minsan lang walang stock, so tumatakbo ako doon sa isa pang mall. So instead na tumatakbo ako na, minsan kasi hindi ako makatakbo kasi kung walang cash, eh, paano ka tatakbo doon? Cash naman doon. So kaya ako nag-apply ako ng credit line din para makapag-purchase ako doon na kahit wala akong pera. <laughs> So, ayun. Parang survive, survive lang. Ganun. So, nandito na. Pagod na pagod. <laughs> Katatawa na ano pa ako kanina. Kasi pagdating namin doon sa parking area ng isang mall, yung mall na gusto kong paggaranturan ng bago, eh, naiwan pala yung aking mga requirements. So, bumalik na naman yung anak ko sa bahay para kunin yung requirements. Grabe talaga ako makakalimutin, guys. Kalimutan ko talaga ang mga requirements. Yung nadala ko lang ay yung picture na 2x2 kasi nandun sa bag ko. Pero yung aking sedula at ang aking Xerox ng aking IDs ay naiwan dito sa bahay. Bitbit ko na sana yun. At tapos, naghanap ako, hinanap ko yung aking jacket kasi nga hindi ako pwede umalis na walang jacket kasi pag nalalamigan ako, iba yung feeling ko, sobrang, sobra akong manginginig. Kaya hinanap ko yung aking jacket, hinablot ko yung aking jacket, and then naiwan ko yung aking requirements.
So, ayun, meron akong credit line. So, yun lang muna ang aking vlog for today kasi inom ako ng kape and maghuhugas ako ng plato kasi nga malapit ng 4 o'clock eh. Thank you so much for watching, guys.